Kahulugan ng pagbili ng isda sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isda ay nasasabik sa iyo dahil ito ay isang mapalad na simbolo na nangangako ng mga positibong resulta. Ang isda sa iyong panaginip ay kumakatawan sa mga pagkakataong dumadaloy sa iyong buhay na handang sakupin. Ito ay isang palatandaan na malapit ka na magsimula sa isang paglalakbay ng paglago at pag-unlad. Ang pagbili ng isda ay hindi lamang isang transaksyon, kundi isang representasyon ng iyong pagnanais para sa kasaganahan at katuparan. Ang iyong panaginip ay sumasalamin sa isang pagnanais para sa isang buhay na puno ng kasaganahan, kapwa sa material at espiritual at emosyonal. Nangangahulugan ito na handa ka ng sumisid sa kaibuturan ng iyong mga hangarin at lumikha ng isang makabuluhang pag-iral. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng isda, ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na ihagis ang iyong mga lambat ng malawak at yakapin ang mga biyaya na naghihintay sa iyo. Ang pangitain na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagtataglay ng kapangyarihan upang maakit at magpakita ng mga pagkakataon sa iyong buhay. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling bukas isip at tumanggap sa mga bagong posibilidad. Narito ang ilang mga posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa pagbili ng isda. Una, simbolo ng mga positibong kinalabasan. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isda ay nagiiwan sa iyo ng pagkasabik dahil ito ay isang simbolo ng nangangako ng mga positibong resulta. Ang isda sa iyong panaginip ay kumakatawan sa mga pagkakataong dumadaloy sa iyong buhay na handang sakupin. Pangalawa, pagnanais para sa kasaganahan at katuparan. Ang pagbili ng isda ay hindi lamang isang transaksyon, kundi isang representasyon ng iyong pagnanais para sa kasaganahan at katuparan. Ang iyong panaginip ay sumasalamin sa isang pagnanais para sa isang buhay na puno ng kasaganahan, kapwa sa material at espiritual at emosyonal. Pangatlo, paglalakbay ng paglago at pag-unlad. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isda ay nangangahulugan na malapit ka na magsimula sa isang paglalakbay ng paglago at pag-unlad. Nangangahulugan ito na handa ka ng sumisid sa kaibuturan ng iyong mga hangarin at lumikha ng isang makabuluhang pag-iral. At ang pang-apat, power to attract and manifest opportunities. Kapag nanaginip kang bumili ng isda, ito ay isang manifestasyon ng iyong subconscious na nagsasabi sa iyo na nagtataglay ka ng kapangyarihan upang makaakit at magpakita ng mga pagkakataon. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling bukas isip at tumanggap sa mga bagong posibilidad.
At ang panglima, pagganyak na kumuha ng mga panganib at mag-explore. Yakapin ang panaginip na ito bilang isang malakas na pagganyak upang makipagsapalaran, galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo at mangahas na mangarap ng malaki. Gamit ang tamang pag-iisip at determinasyon, maaari kang mag-navigate sa anumang mga hamon na darating sa iyong paraan at lumikha ng isang masaganang hinaharap para sa iyong sarili. Yakapin ang panaginip na ito bilang isang malakas na pagganyak na makipagsapalaran, galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo at maglakas loob na mangarap ng malaki. Gamit ang tamang pag-iisip at determinasyon, maaari kang mag-navigate sa anumang mga hamon na darating sa iyong paraan at lumikha ng isang masaganang hinaharap para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng isang tangke ng isda. Kapag nanaginip kang bumili ng tangke ng isda, sumisimbolo ito sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang tangke ng isda sa mga panaginip ay kumakatawan sa isang reservoir ng mga damdamin at katahimikan. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa iyong paggising sa buhay. Ang pag-iisip sa iyong sarili na bumili ng tangke ng isda ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na lumikha ng isang mapayapa at tahimik na kapaligiran sa paligid mo. Hinihikayat ka ng simbolo na ito na tumuon sa pagpuno ng iyong buhay ng positibo at katahimikan upang magkaroon ng kahulugan ng kalmado at katatagan. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isda, ng tangke ng isda ay kumakatawan din sa iyong pananabik para sa personal na paglaki at mas malaking responsibilidad. Ang pagbili ng tangke ay nagpapakita ng iyong kahandaan na harapin ang mga bagong hamon at pagyamanin ang isang bagay na maganda. Sinasagisag nito ang iyong pagpayag na pangalagaan at protektahan ang maselang balanse ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng tuyong isda sa palengke. Kapag nanaginip kang bumili ng tuyong isda sa palengke, sumisimbolo ito ng kasaganahan at kasaganahan. Ang pagbili ng tuyong isda ay nagpapahiwatig na handa ka ng tanggapin ng mga pagkakataon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pananabik at pananabik na makamit ang tagumpay. Sinasalamin nito ang iyong malakas na paniniwala sa iyong mga kakayahan at ang walang katapusang mga posibilidad. Ang kahulugan sa likod ng pagbili ng tuyong isda sa merkado ay umaabot din sa iyong pagiging maparaan at kakayahang umangkop kung paano ang tuyong isda ay nangangailangan ng maingat na paghawak at pag-iimbak. Nagtataglay ka ng mga kasanayan at kaalaman upang masulit ang anumang sitwasyon.
Itinatampok ng iyong panaginip ang iyong kakayahang maghanap ng mga alternatibo at gamitin ang magagamit. Ipinapahiwatig nito na handa ka nang gawin ang pinakamahusay sa anumang mga pangyayari at makamit ang iyong mga layunin, anuman ang mga limitasyon. Ang panaginip na ito ay isang paalala ng iyong katatagan at determinasyon na magtagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng isdang yelo. Ang simbolo ng isang isdang yelo ay maaaring kumatawan sa pagnanais na tuklasin ang hindi alam at sumisid sa subconscious ng isang tao. Kapag nanaginip kang makabili ng isdang yelo, ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan na magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran sa buhay. Ikaw ay sabik na makawala mula sa makamundo at subukan ng tubig ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang isdang yelo ay kumakatawan sa isang kakaiba at bihirang mahanap tulad ng mga adhikain at layunin na dala mo sa iyong sarili. Sinasagisag nito ang mga pambihirang pagkakataon na naghihintay sa iyo na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Kapag nanaginip kang bumili ng isdang yelo, ipinapakita nito ang iyong kasabikan na ituloy ang isang bagay na hindi karaniwan at makamit ang kadakilaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng inasnan na isda. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng inasnan na isda ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kasaganahan sa pananalapi at kasaganahan. Tulad ng inasnan na isda na dating mahalagang kalakal at tanda ng kayamanan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon na makamit ang tagumpay at magsikap para sa isang magandang kinabukasan. Ito ay isang kapanapanabik na panaginip na nag-aapoy sa loob mo na humihimok sa iyo na magtrabaho ng husto at gawin ang iyong mga pangarap sa katotohanan. Kapag nanaginip kang makabili ng inasnan na isda, ito ay sumisimbolo sa iyong determinasyon at tiyaga na malampasan ang mga hadlang. Sinasalamin nito ang iyong malakas na kalooban na lumikha ng isang mas mahusay na buhay para sa iyong sarili at sa iyong mga pinapahalagahan. Ang panaginip na ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na kumilos at samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Ito ay nagsisilbing paalala na ang tagumpay ay makakamit, ngunit nangangailangan ng pagsisikap, pasensya at katatagan. Yakapin ang panaginip na ito ng may pananabik at hayaan itong mag-udyok sa iyo na ituloy ang iyong mga layunin ng may pagnanasa at dedikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng lutong isda.
Ang simbolo ng lutong isda sa mga panaginip ay kumakatawan sa kasaganahan at kasaganahan. Kapag nanaginip kang bumili ng perpektong lutong isda, nasa bingit ka ng pagkamit ng iyong mga layunin at pagnanasa. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magpatuloy dahil abot kamay mo ang tagumpay at katuparan. Ang panaginip na bumili ng lutong isda ay sumasalamin din sa iyong panloob na kasiyahan at kasiyahan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng tagumpay at ang kasiyahan na kasama nito. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ikaw ay walang pagod na nagtatrabaho para sa iyong mga pangarap at ngayon ay oras na upang ipagdiwang at tamasahin ang mga gantimpala na kasama nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng lulutuing isda. Ang proseso ng pagluluto ng isda ay kumakatawan hindi lamang sa pagpapalusog sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong kaluluwa. Sinasagisag dito ang pagkilos ng paglikha ng isang bagay na maganda at kasiyasiya mula sa mga simpleng sangkap. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na kahit na ang maliliit na pagsisikap ay maaaring magdala ng kagalakan at katuparan. Pinapalakas nito ang iyong sigasig na tuklasin ang mga bagong lasa, mag-eksperimento sa mga diskarte sa pagluluto at magbahagi ng mga culinary delight sa iyong mga mahal sa buhay. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng isda upang lutuin ay nagpapakita ng iyong koneksyon sa kalikasan at ang kagandahan nito. Sa koneksyon ng tubig nito, kinakatawan ng isda ang iyong pagnanais na sumisid ng malalim sa walang katapusang mga posibilidad ng buhay. Hinihikayat ka nitong tuklasin ang iyong mga damdamin, alisan ng takip ang iyong tunay na mga hilig at ganap na isawsaw ang iyong sarili sa mga karanasang humuhubog sa iyong paglalakbay. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang buhay ay isang pakikipagsapalaran at sa pamamagitan ng pagtanggap sa bawat pagkakataon na darating sa iyo, maaari kang lumikha ng isang tunay na kapansin-pansin at kasiyasiyang pag-iral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng isda na makakain. Ang simbolo ng pagbili ng isda sa isang panaginip ay nangangahulugan ng kasaganahan, paglago at tagumpay. Ito ay isang kapanapanabik na pangitain na nagmumungkahi ng mga positibong pagbabago at pagkakataong darating sa iyo. Para sa ilan, sumisimbolo ito ng pagnanais para sa kaunlaran sa pananalapi o pagtaas ng kayamanan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsusumikap para sa tagumpay sa iyong karera o negosyo ventures.
Kapag nanaginip kang bumili ng isda, ito ay kumakatawan sa personal na paglaki at pagbabago. Habang lumalangoy ang mga isda at umaangkop sa iba't ibang kapaligiran, ipinapakita ng panaginip na ito na bukas ka sa pagbabago at handang tuklasin ang mga bagong abot tanaw. Iminumungkahi nito na handa kang lumabas sa iyong comfort zone at makipagsapalaran upang makamit ang iyong mga layunin. Ang pananabik sa panaginip na ito ay nagmumula sa pagkilala na maaari mong hubugin ang iyong kapalaran at lumikha ng isang kasiyasiyang buhay para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pritong isda. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng pritong isda, nangangahulugan ito na hindi mo lang inaasam ang iyong hinaharap, ngunit aktibong hinahabol ito. Hinihiling sa iyo ng mga panaginip na ito na kumilos at magtrabaho tungo sa pagkamit ng iyong mga hangarin sa pananalapi. Nag-aapoy ito sa loob mo na nagtutulak sa iyo na pangasiwaan ang iyong buhay at gawin ang mga kinakailangang pagsisikap upang matupad ang iyong mga pangarap. Higit pa rito, ang panaginip tungkol sa pagbili ng pritong isda ay nagpapakita ng iyong kasabikan at pag-asam para sa mga gantimpala na iyong aanihin mula sa iyong pagsusumikap at dedikasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at ang iyong mga pagsisikap ay malapit ng magbunga. Ang pananabik na dulot ng panaginip na ito ay isang patunay ng iyong paniniwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Pinapalakas nito ang iyong determinasyon na patuloy na sumulong na nagpapaalala sa iyo na ang iyong mga pangarap ay abot kamay at mayroon kang potensyal na matupad ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bulok na isda. Ang panaginip na makabili ng bulok na isda ay nagpapakitang handa ka sa pagbabago at handang makipagsapalaran. Iminumungkahi nito na malakas ang loob mo na tuklasin ang mga bagong sitwasyon kahit na sa una ay mukhang mahirap. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang mga pagkakataong darating ng hindi inaasahan dahil maaari silang humantong sa hindi inaasahang tagumpay. Samantalang ang panaginip na makabili ng bulok na isda ay kumakatawan sa isang potensyal na panganib o panganib na isinasaalang-alang mo sa iyong paggising sa buhay. Ipinapahiwatig nito na nag-aalala ka tungkol sa paggawa ng maling desisyon o pamumuhunan sa isang bagay na hindi magbubunga ng inaasahang resulta. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pagkasuklam o pagkabigo sa isang partikular na sitwasyon o tao sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pinausukan isda. Ang panaginip na bumili ng pinausukang isda ay nangangahulugan ng isang pananabik para sa katuparan sa parehong pisikal at emosyonal na larangan. Ang pagbili ng napakasarap na pagkaing dagat na ito ay sumasailalim sa kagalakan ng pagpapakasawa sa mga karangyaan ng buhay at pagpapahalaga sa mga simpleng kagalakan. Sa iyong panaginip, sinasadya mong yakapin ang kaligayahan at ninanamnam ang bawat subo ng kasiyahang dumarating sa iyo. Kapag nanaginip kang bumili ng pinausukang isda, sumisimbolo ito ng pagnanais para sa pagkakakonekta at pagpapatibay ng mga relasyon. Ang pagbabahagi ng pagkain ay isang mabisang paraan upang magbuklod at lumikha ng pangmatagalang alaala sa maraming kultura. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pagpayag na lumikha ng mas makabuluhang mga relasyon at pagyamanin ang pakiramdam ng pagkakaisa.